Pinaigting ng 91st Infantry Sinagtala Battalion ang paglulunsad ng Barangay Peace Forum sa Barangay Bazal, Maria Aurora sa lalawigan ng Aurora upang lalo pang mapalakas ang ugnayan ng mga mamamayan at kasundaluhan para sa kapayapaan sa naturang lugar. Magkakatuwang sa nasabing aktibidad sina Second Lieutenant Jessa May Naman, Acting CMO Officer ng Civil Military Operation Quick Reaction Team ng 91st Infantry Battalion, Staff Sergeant Ryan Orong ng 1st CMO Company ng 7th CMO Battalion, Barangay Secretary Wilma Lian Lacasandili at mga lokal na kapulisan. Parte ng nasabing aktibidad ang pamamahagi ng mga kasundaluhan ng nasa 157 leaflets ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP na naglalaman ng mga tulong ng pamahalaan na nakahain sa mga magbabalik loob na taga-suporta at miyembro ng mga armadong grupo. Ipinahayag ni Police Master Sergeant Angelito Gawat ng Maria Aurora Police Station na walang magandang kahihinatnan ang mga paniniwala at mga aktibidad ng mga armadong grupo. Ayon naman kay Lieutenant Colonel Aris A. Quinto, Acting Commanding Officer ng 91st Infantry Battalion, ginagawa ng gobyerno ang lahat ng kanilang makakaya upang lalo pang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa kanilang lugar na nasasakupan. Giit pa ni Lieutenant Colonel Quinto na nais bumalik ng mga komunistang teroristang grupo sa lugar, ngunit sa tulong na rin ng mga lokal na mamamayan na hindi na naniniwala sa kanilang mapanlinlang na mga gawain, ay tuluyan nang masusupil ang mga ito. Hangad ng kasundaluhan ng Sinagtala Battalion na lalo pang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lugar na nasasakupan, sa tulong na rin ng pakikiisa ng mga lokal na mamamayan at iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Balas, ang inyong kaugnay.